Yung ina. Ilang beses nalaglag sa I C U cellphone ko, hindi nawala. Pag uwi natin galing Baguio, na doon nawala.
Nawa, nawala lang sa bahay. Baguio.
Buti naisip nila lagyan. Ang tagal-tagal na pero ngayon lang nila naisip lagyan ng ilaw.
Kaya nga, may pumapalo siguro kasi.
Dapat nga nililinis pa nila ito. Tangin ito mga tao ng baboy, kung ano-ano pinagsusulat sa pader.
Ilaw yan, alanganin pa din pati.
Ayun, lalagay na ng ilaw. Sunod na balik natin dito, ano? Ah, makakakit pa tayo dito kasi ano eh, lasing ko pa eh.
Oo,
Kasi ko last natin.
baka makatatlong bagyo pa kayo eh. Hindi mo masabi kasi bago yung nag-ano, mamaya, baka bukas, tayo na naman.
Ha? Tangina, di lalo na silang nag-iiyakan. Tayo na naman papakit eh.
Ang grabe ba? Kain mo ba? Pahinga tayo doon sa kainan. Ah, grabe yung bag. Hmm? Kita.
Ito ginto, dire-dire.
Hindi, yung kawawang nangyari sa ano. So,
Ginto lang yung maiihi. Tumutulo yung hose.